Hello mga kamami! Welcome back na naman sa aking food vlog. Tayo ay magluluto ng paksiw na tilapia. Ayan po, ginigisa ko na ho mga kamami para ho maiba. Ayan, yung iba ay nagluluto ng paksiw na tilapia, pinapangat po. Ako po ay ginisa ko po. Ayan, at nilagyan ko na ho ng tubig, nilagyan ko po ng toyo, paminta, sili, at ampalaya, okra. Ayan, para po balanse ang lasa. Ayan, masarap yan mga kamami. Ayan ang suka. Madaming suka ang ilagay natin ng talagang manuot ang asim mga kamami. At ayan na po. Ang sarap-sarap po niyan mga kamami. Sobrang anghang yan at talaga naman taob na naman ang kaldero mga kamami niyan. Thank you for watching mga kamami. Kain na tayo. Yum, yum, yum.